Attorney, may puno po kami ng mangga. Tapos yung sanga niya lumipat sa kabilang bakod.
Ay.
Tapos noong namunga, kanila na daw po yung bunga. Kasi nasa loob daw po nila. Sino po ang tunay na may karapatan?
Ayan, meron pong provision dyan ang ating New Civil Code of the Philippines. Sa Article 680 po, nakasaad doon, if the branches of any tree should extend over a neighboring estate, tenement, garden, or yard, the owner of the latter shall have the right to demand that they be cut off insofar as they may spread over his property. And if it be the roots of a neighboring tree which should penetrate into the land of another, the latter may cut them off himself within his property.
Right to demand.
Ang ganda ng tanong ha. Pag yung mga sanga nasa kabilang bahay na, kanila na yon.
Andun.
Oo, pwede lang kunin yon. At yung kapitbahay, pagka ano, pwede ipaputol yung pumunta naman sa kanila.
Yes.
Nasa batas yan eh. Kaya yung abukado ko, kahit magtampo, okay lang, naputol eh. Oo, okay lang. Pero minsan pag ibang tao nagpuputol, nagtatampo. Maganda talaga ang magputol, yung nagtanim, yung may-ari.
Hindi na namumunga ulit, Chief, eh, no?
May-ari.
Hindi namumunga.
Oo.
Tagal namunga yung punong abukado ko sa Bulacan eh. Oh, kasi nung putulin ng kapitbahay, pagdating ko, putol na.
Ay.
Iniyakan ko kaya. Kasi tanim ng nanay ko yun eh, tsaka tatay ko. Oh, pero okay lang. Yung puno ng mangga daw, minsan dadating kami, wala lang bunga. Okay lang para may pagkain yung pamayanan.